Habang nakatayo ako sa harap ninyo po, isang dedikadong magiging lingkod bayan at nakatuon ako sa pagtugon sa mga pangunahing issue ng humahadlang sa ating mahal na Pilipinas. Ang akin pong plataforma ay nakatuon sa kapayapaan o peace and order. Peace and order po. Palalakasin ko ang ating ahensya ng pagpapatupad ng batas upang matiyak ang kaligtasan ng publiko tulad ng pagdadagdag ng budget para sa modernization ng ating mga kapulisan at kasundaluhan. Itataguyod ang mga programang nakabatay sa komunidad upang mas mapalakas ang kooperasyon ng publiko at pribadong sektor para sugpuin ng kriminalidad at susuportahan ang mga epektibong programa sa rehabilitasyon ng droga upang mabawasan po ang krimen. Nais ko pong maibalik yung hindi na matatakot ang mga pamilya na nakakasiguro sila na makatauwi ang kani kanilang mga anak sa kanilang bahay na hindi makikidnap hindi magagahasa hindi mapapatay gusto ko pong siguraduhin na mababawasan kundi man mawala lahat ng mga drug addicts na nagkalat na naman kung saan saan. Sir, sir, excuse me po. Sir, 2 minutes na po. Irarap up po na lang ah, po. Ah, sige po. Okay. okay. Yan po ang aking plataforma. Uh, ako po'y naniniwala na marami pa rin pong mga pulis na matitino at ah, uh, Huwag niyo lamang hong lalalin na ngayon yung mga tanong. Nakaroon na din ako. Okay, first question. Nico? Yes, sir. Nico Bagsic. Uh, Nico. Nico Bagsi. ah, magandang umaga po, sir. Magandang. Sir, na-mention niyo po dun po sa speech niyo na you're in favor of rehabilitation po ano when it comes to um, the drug addicts po. Does this mean na you don't agree po with the war on drugs of former President Rodrigo Duterte na libu-libu libu po yung napatay? Ay, ah, hindi po. Ako po'y naniniwala doon sa ginawa niya kasi ho, nakabuti dito sa atin. Pero ngayon po, ang sa akin naman, bigyan din natin ng pag-asang ma-rehab yung mga addicts. Kasi po, maski na mga addicts yan, meron pa rin pamilyang nagmamahal sa kanila. Bigyan din natin ng pag-asang makabalik sila sa lipunan. Follow up na lang po, sir. Paano po natin sila mabibigyan ng pagkakataon na makabalik sa lipunan at uh, rehabilitate kung napatay na po? wala naman po ako sinasabing papatay eh. <laughs> Ang sinabi ko po, hulihin at parihan. Hulihin sila para mabigyan sila ng pag-asa. Kailangan, in, sa akin po kasi, ayoko nung hinuli ko, pinatay ko. Ayoko nung ganun. Gusto ko mabigyan sila ng pag-asa. At tingin ko naman po, tama din yun sinasabi. Kung mali po, patawarin niyo ako. Okay. Sir, magandang umaga po. Yes, sir. Michael Rogas po, from Radio Pilipinas. Yes. Binabangit po ninyo yung mga platforma kanina. Isa po, plataporma ko, peace and order. Uh, sir, bilang po isang artista, meron po ba kayong kakayahan na gumawa po ng isang uh, panukalang batas para po sa ganun ay uh, may draft ipo at maipasa sa Senado ito po mga binabanggit po ninyong platforma na ito? Opo. Bakit naman po hindi? Uh, yun nga po ang nakakasakit minsan. Kasi po, ang tingin sa lahat sa amin, kami mga artista lang. Makikipagtulungan naman po siguro ako sa aking mga abogado. Makikipagtulungan naman po ako sa kapulisan. Ideya. Lahat po yan. Hindi ko naman po aakuin lahat sa nagagawin ko na agad na batas. Kailangan po, meron akong uh, oras din na ng usap sa kanila para mayayos ko ang dapat maayos. Sir, follow-up question lamang po. Oo. Uh, uh, Aside po sa pagiging artista, ano pa po yung inyong experience na maaari pong uh, maging batayan ng mga botante para po kayo ay iboto? simple lamang po. Siguro po, sa loob ng ilang taon na pag-ikot ko po sa buong Pilipinas nakikita at nakakausap ko naman po at nalalaman ko kung ano mga hinaing ng mga tao. At yun po ang aking uh, yun po ang aking pinakahawakan dahil nga po ako'y bumababa hanggang sa grassroots grass po ang pinupuntahan ko. Nalalaman ko po kung ano ang kanilang pangangailangan, kung ano po ang kanilang hinaing. Hinihingi nila sa kanilang mga lugar na babawasan ng mga addicts dumarami na naman po, nagkalat na naman, kung saan saan. Kaya kung maari po, kung ako po mabibigyan nila ng pagkakataon, eh gagawin ko po ang lahat. Tatanggalin ko po ang pagod sa aking katawan para maiayos ko po kung ano yung mga hinaing, lalo na po ng mga magulang. Susunod pong tatanong. Meron pa po? Okay. Sherry Ann, ABS-CBN po. Ma'am. Yes, sir. Magandang hapon po. Sir, uh, maliban dun sa gagawin nyo, kung kayo'y mananalo, okay. Senador, sabi niyo nga po, kukonsulta kayo sa mga abogado, Apo. sa mga polis. Pero bago yun, sir, uh, during the campaign, uh, habang ngayon, nanliligaw kayo ng mga botante, ano yung mga paghahanda na ginagawa po ninyo? Uh, para uh, eventually, doon sa possibility na magiging sinandaon kayo, pagkatapos po ay, uh, syempre, from time to time, natatanong kayo, posibleng maharap kayo sa debate. Ano po yung mga paghahanda po ninyo? Eh, ang ko po, yun lamang pong nasa aking puso at nasa aking isipan na nakikita ko at nalalamang ko. Realidad po. Yun po ang hindi mawawala sa akin, ang realidad. Kasi po, nagkalat na naman ng korupsyon dito. Eh pagka ang korupsyon po nandyan, ang krimen po hindi mawawala. Kapag ang korupsyon po nandyan, lalo pong maghihirap yung mahihirap. At kapag yung korupsyon nandyan, mapupunta na naman at maiisip na naman nilang bumalik sa droga. Kasi yun ang pantanggal ng kanilang pag sa kanilang kasirapan na nangyayari. Sir Philip, ano yung main motivation ninyo? Bakit sa dulo, naisip nyo magsesenador ako? Bakit hindi ibang posisyon na mas nakadirekta sa tao? Bakit po senado agad? Ang totoo po, mga tao po ang nagsabi sa akin, tumakbo ko senador. Mga helpless and the hopeless po ang nagsasabi sa akin, tumakbo ako senador. Yun po ang nagpapalakas ng loob ko. Una ang ating Panginoon Diyos. Pangalawa ang mga tao. So, if ever po, kung ano man po mangyari, I will run as a senator. I will run. I will join the race. And I will finish my race whether I win or lose. Thank you very much. Thank you po. Thank you very much. Thank you po. Time is up. Nene. Last one, salamat po, po sa inyo lahat. ay nene sorry, there's one more pahabol question I'm sir. ma'am. hi sir, uh, good afternoon po. Uh, you mentioned sir yung platform on peace and order Apa. and you also mentioned yung sa drug rehabilitation. but Apa. what specific bills do you have in mind po sa ngayon? Uh, sa ngayon ho uh, gusto ko talaga yung sa rehabilitation ng mga addicts. Gusto, gusto ko sila mabigyan ng pag-asa kasi. Kagaya ng sinabi ko, paulit-ulit ko sinasabi, may nagmamahal din mga pamilya yan. Uh, bigyan natin sila ng pagkakataon. Pag hindi pa sila hindi pa sila tumino sa per, uh, sa anong yan, eh, Paano na yung bill na, uh, bills na gagawin mo for them para sa mga tao? Kailangan maiayos ang mga may pangangailangan sa buhay. Tanggalin natin ang kahirapan, tulungan natin sila magkatrabaho, hindi sila mag-iisip papunta sa droga.